Mesia Emmanuel, Salvador del Mundo. Tinatawag ko ang espiritung gumagambala sa tao na to. Tinatawag ko ang taong kumukulam at nagbibigay ng kate sa tao na to. Pasok nyo ngayon dito na walang pagsala. Al, Adoy, Sada Samara, Hobi Sirai, Adjo bring me yudad me. Pasok ka dyan. Igsak, Igmak, Igsom, Igogom, Po! Araham, araham, karhak, a, Po! Abiste, abite, abite, mambilang guam, ekseminara om, Po!
Sa.
Huli ka. Wala ka dyan ah. Araham, araham, karhak, a, Po! Po! Wow, huli ka na. Sige ka. Pagalingin tong taong to. Atar, abrakatar, barmatar, sidarum, Po! Manginhin.
Aray.
Tignan mo to ah. Sakbad, Sakbad, Maria Gutad. Sitimitis, tisimisit, misimisim, Po!
Aray.
Pagalingin mo tong taong to. Tanggalin mo yung mga kating binigay mo. Gamitin mo yung kamay mo, bilis. Itapon mo na ang mga sakit nito. Bilis.
Aray.
Gamitin mo. Tanggalin mo. Ah. Linte. Linde. Libre. Salvame. Puh!
Aray.
Ah, sige.
Aray, aray. Aray.
Oh.
Aray, aray, aray.
Pagalingin mo tong taong to, ha? Iwan mo na to, ha? Tanggalin mo yung mga kating ibinigay mo. Hmm, pasok ka dyan. Dudurugin kita dyan. Tagal mo magsalita. Papatayin kita. Irog, irog, marurog. Sige. Oh, saksakin kita. Puh! Hmm, manghihina ka dyan. Sige. Gamitin mo yung kamay mo. Tanggalin mo yung mga kati sa braso niya. Bilis!
Aray.
Ayaw mo talaga.
Aray.
Tikman mo to. Abertik trubinumabamit, bultare gutares isop. Puh!
Aray.
Oh, tanggalin mo na yung kate. Bilis, tapon mo.
Aray.
Uli. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Bilis. Tapon mo yung mga kate nito sa braso. Do. Bilis.
Ay.
No, nabigla ka pa yata. Pirti miti makulata. Puh!
Aray.
Iwan mo na tong taong to, ha? Ha?
Ay.
Iwan mo tong taong to.
Aray.
Nabalagin na, mahinhin ka pa. Bilis, tapon mo. Papagalawin mo yan, hindi. Tumigas na ang kamay. Bilis, kilos. Bilisan mo, itapon mo yung sakit dito. Bilis, dakutin mo. Pagpagin mo yung mga hayop na inilagay mo. Bilis! Ah, tikman mo to, mas masakit to. Ayaw mo ha, pag di mo pa ikinulos yan, babandiyan kita mainit na tubig. Otrosog kunitnit. Iid bagting. Igo gilumizo. Puh!
Aray! Aray, aray, aray! Aray!
Sabi kong tanggalin mo na.
Aray!
Tanggalin mo.
Aray!
Huwag ka nang uulit yan ha.
Aray!
Huwag mo na uulitan to ha.
Ah.
Ha?
Ah.
Huwag ka nang babalik sa katawan nito ha. Ha?
Aray.
Huwag ka nang babalik diyan. Ha?
Aray. Aray.
Ay, matibay ka. Ayaw mo, ayaw mo pang sumagot ha. Sige. Jesus. Danak. Dalam. Dayos. Puh!
Aray. Aray. Aray.
Ganito ka din kanina.
Aray. Aray. Aray.
Huwag ka nang babalik sa tao na ito ha.
Aray.
Ha?
Aray.
Lisan mo na kako to eh. Ba't ayaw, ba't ayaw pagalingin?
Aray.
Nabigla kaya tang mahuli kaya? Iinigsa, igsak, tumaor, maortang. Puh!
Aray. Aray.
Mm, sige.
Ay.
Mahinhin ah.
Aray.
Hinhin.
Aray. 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 Aray.
Pagalingin mo na to ha.
Aray.
Ha?
Aray.
Huwag mo nang babalik sa katawan nito ha. Ha? Sagot!
Aray.
Gamitin mo kako yung kamay mo eh. Itapon mo yung mga kati nito eh. Pagalawin mo yung kamay mo, bilis.
Aray.
Sige, kung ayaw makipag-usap, tanggalin mo na lang yan.
Aray, aray, aray.
Sige, nang hindi kita parusahan. Pagpagin mo. At pakakawalan na kita. Sige, pagpagin mo. Ikilos mo tong kamay mo, pagpagin mo yung mga kate. Itapon mo na at nang pakakawalan na kita. Bilis. Dalawang kamay, bilisan mo, itapon mo na. At papakawalan kita. Huwag mo nang uulitan to ha. Ha? Huwag mo nang uulitan to ha. Sagot!
Aray.
Sige, tapon mo lahat.
Aray.
Tapon mo lahat ng binigay mo dito sa tao na to.
Aray.
Hmm, pag di mo inubos yan, ikukulong kita sa bote. Sige.
Aray.
Kung hindi man, babandihan kita mainit na tubig.
Aray.
Ha? Gusto mo, bandihan kita mainit na tubig? Sige, tapon mo. Idadamay ko mga anak mo dito sa gagawin ko pag hindi mo inubos yan. Ubusin mo yung nasa kamay niya. Ubusin mo yung nasa kamay niya. Bilis. Lahat ng binigay mo kate, ubusin mo. Ubusin mo lahat, bilis. Sumobra yata yung parusa ko ah. Hindi na nakalaban. Ubusin mo, kilos mo yan. Oh. Bilis. Susunugin kita ulit. Gusto mo makulong sa bote? Gusto mo ikulong kita sa bote? Gusto mo? Gusto mo? Ayaw mo? Mahinhin ano? Babae ka ba?
Kulong niyo na po, manunundo na.
Babae ka ba? Sagot!
Aray!
Babae ka ba?
Sa loob.
Aray! Aray, aray, aray.
Ay.
Ulo.
Aray.
Sige ha.
Baka tumumba.
Kukuryentehin kita ngayon. Ayaw mo sumagot eh. Sabi ko, bilisan mo eh.
Aray! Aray! Aray, aray, aray.
Babae ka ba?
Aray, aray. Aray!
Babae ka?
Aray!
Ha? Babae ka ba?
Aray! Aray, aray, aray. Aray.
O, tanggalin mo lahat. Bilis!
Aray! Aray! Aray!
Huwag ka nang uulit dyan ha.
Aray! Aray!
Huwag mo nang ulitan to ha.
Aray!
Huwag mo nang ulitan to ha. Bilis, tanggalin mo. Otro sub kuritnit. Iit bagting. Igubinamisong. Bilis, tanggalin mo lahat. Lahat ng kate, bilis. Kunin mo nga yung mainit na tubig, babanlian ko to. Ayaw, ayaw bilisan eh. Kunin mo yung bote, ikukuling ko to. Pagka ayaw ubusin lahat. Pagpagin mo lahat, bilis. Oh. Sige, bilisan mo. Ako, pag di mo tinanggal yan, idadamay ko mga anak mo dyan. Papapasukin ko din yung mga anak mo dyan. Gusto mo? Gusto mo idamay ko mga anak mo? Ha? O, kikilos mo yan. Huwag ka nang uulit dyan, ha? Ha? Sagot!
Bilis! Ay, ayusin mo yung pagtatanggal mo. Ubus na! Puh! Oh! Oh! Sok yata, nabutas na. Ayan, nasa na yung mainit na tubig natin. Ayaw tanggalin, ayaw ubusin. Uulit ka pa riyan. Uulitan mo pa siya. Ha? Pagagalingin mo na siya ng gusto, ha? Ubusin mo, ayoko na may matitira dyan. Sa ulo. Baka may nilagay ka sa ulo. Meron ba? Sagot! Parang babaeng naipitan ah. Ubusin mo lahat. Kamay, braso. Wala na. Wala kang ititira riyan. Ha? Tigilan mo na tong taong to, ha? O gusto mo, idamay ko mga anak mo ngayon. Gusto mo? Patayin ko anak mo. Papapasukin ko yung espiritu niya dito. Ha? Gusto mo? Tawagin ko na anak mo.
Anak ko.
Ha? Babae ka ba? Lalaki? Eh ano? Hindi mo alam kung ano. Oo. Gusto mo buhusan kita mainit tubig para malaman mo. Anong dahilan nitong ginawa mo to? Sagot! Sasabihin mo, hindi. Hindi. Hindi mo sasabihin. Papagalingin mo na lang. Ha? Oh. Ngayon ka lang ba nahuli? Ha? <clears throat> I-discomunyonin kita dyan. Tingnan mo itong mangyayari sa karunungan mo. Puh! Ayan, hihina ka lalo dyan. Puh! Puh! Hmm. Ilan kayong gumagawa dyan? Ikaw lang? Isa ka lang? Sigurado ka? Hmm. Kaibigan mo ba to? Ha? Hindi. Hindi mo ka ano-ano. Ibinahid sa'yo ito o ikaw gumagawa? Sagot! Ikaw mismo. Ikaw mismo gumagawa. Natuliro na. Karakla. Sobrang sakit eh. Uulit ka pa rito. Ha? Ulit ka pa sa kanya. Papagalingin mo to ha. Huwag ka nang babalik ha. Ubus na ba? Puh! Ay, patay. Puh!
Ano pangalan ni Kuya? Kuya Boyet, gising. Nahuhulog po kayo. Kuya Boyet, balik. Kuya Boyet, gising na po kayo. Dilat niyo yung mata po. Kuya Boyet, ayos po kayo ng upo.
Nagulat pa.
Kuya Boyet, para pong may kamukha kayo kay Naruto, ano? Yung si Lee, ano? Ganun yung kilay ni Lee.